Hello mga idol, welcome back dito sa ating tambayan, siyempre dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan. At ngayong araw, magbibigay ako ng panibagong kwento. Nakikinig <laughs> ako sa mga vlog na ginawa ko. Inisip ko kung ano pa yung pwede kong i-share sa inyo. At nagbasa-basa ako ng mga comment ng mga kaibigan natin. Siyempre, ang karamihan, gustong-gusto ng gumaling, pero hindi nila alam kung papaano. Ako, inisip ko kung papaano nga ba ako gumaling. Ano ba yung pwedeng i-share ko sa inyo na magkaroon kayo ng idea na kayo rin ay gumaling sa sakit na meron kayo. Kahit anong klaseng sakit, kahit yung katulad dun sa akin, sa GERD, o yung iba pang mga karamdaman. Ito pag-uusapan natin na ito ay general para sa lahat na may sakit. Ito, dito na yung ano ko, yung aking ano, sa aking pang-therapy dumating na, yan. Tinatry ko. Ano kanina, trinay ko nung ano, mahina yung charge, kaya chinarge ko din, ano, yun yung ano. Ano to, ano lang, mura lang bili ko dito, 400, almost 500. Parang 2 piso lang ata ang sukli doon sa 500. Yan mga idol. Try natin muna bago ko buksan yung topic natin, ano. Yan. 10 tins. Aha. Subukan natin. Medyo nakakagulat din lang, ano. Yun. Sarap. Ito nyo, umuuga-uga, ano. Ano yan? Ground. Yan. Hindi, ano lang natin. 10 lang, tapos 10 din yung ibang parts. Yan. <coughs> Okay. Naka-timer naman siya. Linagay ko lang sa 1, ano, kasi nasobrahan ako nung nakaraan. Sumakit yung muscle. Ano, mahalaga diyan, nagkakaroon ng ground.
Ayan, may dalawa akong isi-share sa inyo na dalawang topic. Ano, yung isa, bonus. Siyempre yung pag-uusapan talaga natin yung papaano ba ako gumaling. Kung ang mga bagay na 'to, mga sasabihin ko sa inyo ay hindi nyo ginagawa, yun yung dahilan kung bakit hindi kayo gumagaling na katulad nung sa akin. Ano, o kung ayaw mong gawin 'to, wag ka nang expect na gagaling ka. Ano, sinasabi ko naman sa inyo na yung gamot na iniinom natin, yung gamot na rinereseta ng doktor, ang pinapagaling niyan, yung sintomas, yung nararamdaman mo, yung mahirap na nararamdaman mo, pero yung sakit mo, hindi ka gumagaling. Ano, kaya nga ganyan yung nararamdaman mo, kaya nga hanggang ngayon, nakasubaybay ka sa mga vlog, sa mga iba't ibang mga kwento na tungkol sa pagpapagaling dahil nga hindi ka gumagaling. <laughs> Ano, ang dahilan, yung gamot, kaya kung bakit naiibsan yung hirap na nararamdaman mo, pinapagaling niya nung gamot yung sign and symptoms. Ngayon, yung sign and symptoms, bumabalik at bumabalik lang lagi-lagi yan. Siyempre kasi naandun pa yung sakit mo. Ano? Ngayon, ang tanging dahilan kung papaano ka gagaling, yung mga sinabi ko dati at itong pag-uusapan natin. Dahil kung hindi mo ito gagawin, ano, kung hindi mo gagawin to, huwag ka na mag-expect na gagaling ka. Number 1, ang walang humpay na lagi kong sinishare sa inyo, yung pag-inom ng tubig. Pag-inom ng tamang tubig, pag-inom ng dami ng tubig, at kailangan tamang bilang ng tubig, yung pangangailangan ng katawan mo. Ano? Yan. Pangalawa, kapag ka hindi mo ginawa ito, imposibleng gumaling ka dahil kahit yung mga hayop, kahit yung mga halaman, kinakailangan to, ang pagpapaaraw. Ano? Kahit mga doktor lagi din ito sinasabi. Sinasabi ito minsan lang hindi natin nabibigyan ng halaga kasi nga ang iniisip natin, ang prioridad natin, yung gamot na ibibigay ng doktor, yung gamot na irereseta. Dahil ang alam natin, kahit ako, idol ha, ang alam ko nung panahong nagpapagamot ako, ang alam ko, yung gamot na irereseta, yun yung sagot sa sakit ko para gumaling ako. Pero hindi, yung gamot na ibinibigay pala sa atin ay para lang sa mga sintomas, ano, sa sintomas ng sakit natin. Kaya nga humaba yung panahon ng pagpapagamot ko dahil hindi naman ako gumagaling sa gamot na yun kahit ilang doktor na yung pinuntahan ko, kahit gaano kadami na ng gamot na binigay sa akin na iba't ibang klase, yun at yun pa rin ang nangyayari, pabalik-balik pa rin ako sa kanila. Ano, pabalik-balik yung pag Check ng mga device na napakamamahal. Yun. At ang mahirap pa nga dito mga idol, nagkaroon ng mga side effect. Katulad dito kung bakit ako nagaganito, kasi ito nakuha ko sa side effect ng gamot. Ano, although napaaga. Family history may ganitong problema, pero napaaga, napakabata ko pa kumpara sa mga kamag-anak ko na yung mga ninuno ko na nagdaan sa ganitong karamdaman. Ano, actually yung lolo ko may ganitong problema. Inabot ko kasi ang lolo ko eh. May ganitong problema pero ang lolo ko nabuhay siya ng 107. Ano, matanda na siya bago siya nagkaroon ng ganitong problema. Number 3 nating pag-uusapan, pagkukwentuhan ay ang pag-ehersisyo o pag-exercise. Ano, 'di ba lagi ko naman sinasabi sa inyo, mahalaga ang pag-e-exercise. Pag nawala ang pag-e-exercise sa iyo, maraming sakit yung dadapo sa'yo. Ano, mahalaga yung mapawisan kasi nga, paano lalabas yung mga dumi na napapasok sa ating katawan kung hindi natin ipapawis, ano, kung hindi tutulungan ng pawis. Kasama yan sa detoxification process ng ating katawan. Pang-apat, siyempre, yung diet. Ano, siyempre itong lahat ng ating pinag-uusapan, pangkaraniwan na ito sa lifestyle natin. Nasa lifestyle ito eh. Yung tubig, siyempre, kalimitan, hindi na tayo umiinom ng tubig pagka kumakain tayo sa labas, sa restaurant o kung saan man. Pag hindi juice, soft drinks. Ano, yan yung ating kinakain. Yung araw, ano, lifestyle din yan kasi nga, ang lifestyle, ang trabaho natin, minsan, hindi na kailangan ng araw. Ano, alis ka sa bahay, dadating ka uli sa bahay, walang araw na sinag sa'yo. Actually, minsan nga, takot na tayo sa araw. Hindi natin alam na dapat matuwa tayo pag nakikita tayo ng araw kasi ito ay kasama sa buhay na meron tayo, na buhay na binigay sa atin ng Creator. Ang ehersisyo, nung una, ang trabaho, talagang papawisan ka. Ngayon, katulad ng karamihan, katulad ko, nasa opisina, anong pawis ang lalabas sa'yo kung nasa loob ka ng air condition, ano, na hindi ka naaarawan, nakaupo ka lang? Wala. At yung diet natin, kalimitan, mali na. Ano, ang kailangan natin, kailangan diet ng ating katawan, ang kailangan ng energy ng ating katawan, ang kailangan ng cells ng ating katawan, ng organ ng ating katawan, ay yung tamang diet, yung nutrition, tamang nutrition mga idol. Ano, at Ang sunod natin pag-usapan, yung tamang hangin. Ngayon, puro nasa aircon na, ayan, kita nyo, naka-aircon. Sa bahay, sa opisina, sa sasakyan, naka-aircon tayo. Wala na tayong tamang hangin. Ano, dry to eh. Pagka naka-aircon ka, dry yung hangin natin sa loob. Maghapon sa opisina, lalabas ka, nakasasakyan, ganun din. Pagpunta mo sa bahay, yan, naka-aircon ka pa rin. Kaya ako yan, bukas ang bintana ko, oh, patay ang aircon. Kailangan kasi natin fresh air. Kaso nga lang, minsan sa hindi natin maiwasan sa ating tawag dito, kapaligiran, polluted na. Kaya ang ginagawa ng iba, kung naka-aircon, kailangan meron kang halaman na nasa loob ng iyong bahay. Ano, yung indoor plant, ano, para magkaroon ka ng tamang oxygen. Oxygen kasi ang kailangan ng katawan natin, hindi carbon dioxide. Yan. Susunod na kailangan natin, yung tamang pagtulog. Dahil kung hindi tama yung pagtulog natin, hindi din hahaba ang buhay natin. Madaling magkaroon ng sakit ang mga cells natin, yung mga organ natin, kasi nga may tamang pagtulog na kailangang i-achieve ng katawan natin. Dahil kung hindi, manghihina yung katawan natin. At pag nanghihina ang katawan natin, madaming sakit ang papasok sa atin. O kahit na uminom tayo ng uminom ng mga gamot, hindi tayo gagaling kasi mahina yung ating katawan. Diba sinasabi ko sa inyo, aanhin mo yung kakainin mong mga sustansyang pagkain kung mahina naman din ang katawan mo dahil lagi kang puyat. Ano? At ang panghuli, energy. Ano? Kailangan kasi laging positive tayo. Ano? Ngayon, hindi maiiwasan yung pasukan tayo ng negative energy. Bakit? Unang-una sa mga problema natin. Ano? Kapag nagkakaproblema tayo, mapag-isip tayo, doon po mapasok yung negative natin. Kung naalala nyo, siguro, yung mga kaedad ko dito, nauso nung panahon nun yung ano, yung parang napkin na binebenta, yung ion. Ion ba yun? Yung negative ion ang tatanggalin, na yung napkin na yun ay may sangkap, ano, nauso yun eh, na-network pa nga yun, networking pa nga yun eh. Yun, ganun yung ano, ganun yung binabanggit ko na negative ion. Kaya nga nauso yun dahil nga doon sa energy natin. Ano, yung mga bad energy, hihigupin daw nun. Pero may natural niyan, mga idol. Pumunta ka lang sa mga park, natural park. May mga hayop doon, may mga puno doon, mamahinga ka doon, hihinga kayang sasagap ka ng sariwang hangin, o kaya pumunta ka sa mga katulad ng tatandaan nyo, pinupuntahan kong mga natabing dagat at saka gubat. Yun, doon ka lang, mamahinga ka doon. At least makakuha ka ng ano, ng Positive energy. Yung sa mga falls, yung pagpapaano ng falls, yung pagpapatulo, yung manliligo ka sa ilalim ng falls, nakakakuha doon ng positive energy. Ang isa pa diyan, yung shower. Yung shower nakakakuha ng positive energy. Yung paglalakad sa umaga sa buhanginan, ano. Kaya nga may vlog akong ginawa dati noon, yung tinatawag ko na vitamin C. Ano, vitamin C, ibig sabihin dagat. Ano, maglakad-lakad ka doon, positive energy makukuha mo doon. Ano, mga idol. Ayan mga idol, kung hindi mo kasi gagawin yan, ano, kung hindi mo gagawin yan, walang mangyayari sa pag-inom mo ng gamot, hindi ka din gagaling. Kailangan kumpletuhin mo ito dahil kung hindi mo ito makukumpleto, huwag ka na lang uminom ng gamot kasi wala din kwenta yung gamot. Ay, yun, ang magiging mapapala mo sa gamot, maiibsan yung pansamantalang hirap dahil yung ininom mong gamot ay para doon sa mga sign and symptoms ng sakit na meron ka. Yan. Ngayon, may dadagdag akong tip para sa inyo. Ito, nabasa ko din lang. Set ko lang saglit ha. Yan. Doon nabasa ko lang itong napanood ko lang ano, maganda kasi, tama din naman yung mga sinasabi doon kaya gusto kong ibigay sa inyo. Ito, isang tip ano, kapag ka nahihirapan ka matulog, ano daw ba yung nagkukulang sa yung bitamina? Ano, ito yung tinatawag nila na magnesium. Nagkukulang daw tayo sa magnesium kapag ka nahihirapan tumulog. Ano, para at least may idea tayo kung ano yung kulang sa atin, kung bakit kapag ka may mga ginagawa tayo, may mga reaksyon. Ano, ito sabi, kapag ka palagi kang pagod kapag gumising, di ba expected natin pagka natulog tayo, paggising natin, refresh tayo, dapat relax na relax ang katawan natin na napagising. Pero may mga tendency tayo na nagigising tayo na pakiramdam natin himatlugin tayo. Tawag dito sa amin himatlugin, yung parang pagod ka, ayaw mong kumilos, parang kulang ka sa energy. Ano? Yung ganun daw pala ang dahilan ay kulang tayo sa potassium. Mababa yung potassium natin. Kapag naman palaging nasakit ang ulo mo, kahit wala kang ginagawa, wala kang masyadong pinag-iisip, pero nasakit ang ulo mo, ang dahilan daw nun ay mababa ang sodium. At yung kapag ka lagi kang nababagot, mainitin ang ulo mo, lagi kang malungkot, lagi kang problemado ang itsura mo, kulang daw tayo sa vitamin D. Ano ba vitamin D, di ba? Vitamin D, ano lang yan, magpa-araw ka, vitamin D na yun, libreng vitamin D, ano.
Kapag yung mga estudyante mahina ang memorya, kapag nagtatrabaho tayo hindi natin, yung mga instruction hindi natin agad ma-gets, kailangan natin pala ng zinc, ano, kulang tayo sa zinc. At kapag yung katulad ng energy kanina pinag-uusapan natin, kapag mababa ang enerhiya natin, ang energy natin, tayo pala ay mababa o kulang sa iron. Yun lang mga idol, sana naibigan nyo yung vlog na to at sana may maitutulong sa inyo. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.